Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Mama sa Great Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of May ten hanggang May sixteen for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit, and hit the notification bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap tuklasin at bubulabugin natin? Angel Spirit, please give me information po. Okay, there's an Eight of Pentacles. Not just focus sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No, mag-focus ka sa ginagawa mo. No, kaya kailangan mag-concentrate ka. And of course, there's something a new job coming in. Na may bagong trabaho, bagong pagkakabalahan. And there's a Knight of Wands, no? There's a something slow and steady. No, manatiling kalmado. No, mag um, pag-isipan mo mabuti bawat gagawin mo. Mag-focus ka dyan sa trabaho mo. And there's the World card represents something trouble. Baka pang ibang bansa ka na makakaalis ka na. Na maaaring there's something success coming in. No, let's see. And there's something that Ten of Wands. Na maraming mga um, pinagdaanan ka sa ngayon. Marami kang mga bigat na pinapasan. Marami kang obligasyon at responsibilidad pang iniintindi sa buhay. And because there's something gives me the Six of Pentacles. So, kailangan mo maging balance. No, there's something give and take. Hindi pwedeng give lang ng give, hindi rin pwedeng take na ng take. So, kailangan mo maging balance, guys. No?
And of course, there's something, guys, with the Three of Swords. So there's a lot of pain. No, marami kang mga, marami kang mga pasakit na nararamdaman. Now, there's something betrayal. No, marami kang, um, kumbaga, taong, kumbaga, mga taong sinaktan ka. No? Mga taong uh, binitray ka. No, there's something broken heart. Parang disappointment. What is the Eight of Pentacles? Represent with a judgment for a wake-up call. Parang ginigising ka sa, sa katotohanan, you need to pay attention. No? Kailangan mo mag-concentrate at tutukan kung ano man yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng growth and expansion. And the Nine of Wands represent what? Represent with a Ten of Pentacles. So there's something, guys, with a long-term success and long-term investment. Na unti-unti ka rin makakabangon. Unti-unti ka rin makakawala dyan sa sitwasyon na kinagagalawan mo. No? Kailangan mo magtiwala sa sarili mo. Unti-unti lang, utay-utay lang. No, there's the World card represent the Ace of Swords with the breakthrough. At magtatagumpay ka rin dyan. No, babaguhin ito yung mundong ginagalawan mo. Babaguhin ito yung sitwasyon mo. Babaguhin ito yung kalagayan mo. Huwag kang mag-alala. What is additional messages tayo with an angel spirit? With a Ten of Wands, represent what? Represent with the King of Pentacles. No, maging practical and secure ka lang sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, especially pagdating sa finances, no, kailangan mo maging practical at magkaroon ka ng seguridad, no, sa lahat ng ginagawa mo. And there's a Page of Cups. Now, listen to your intuition, listen to your gut feeling. Makinig ka sa nararamdaman mo, maging balanse ka. No, may magbabayad sa'yo ng utang, may magbabayad sa'yo ng, may magbabayad sa'yo, may matatanggap kang pera, there's something support, or may tutulong sa'yo. Let's see what is the Three of Swords. Represent with the King of Cups. There's a devoted supportive person. May tao talagang gumagabay at sumusuporta sa'yo dito. No, mara- napapalibutan ka lang talaga ng mga inggitera. No, maraming tao talaga nagbe-betray sa'yo. And there's something ancestor guides na sinusuporta at ginagabayan ka dito. What is the Eight of Pentacles and a judgment? Represent with the King of Swords. No, stop the pattern. Putulin mo yung bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Na parang pinapaalalahanan ka dito na huwag kang makikinig sa mga buyo, no, sa mga sinasabi ng ibang tao. Basta tutukan mo ano man yung priorities mo, ano man yung kailangan mong gawin, lalo-lalo na sa trabaho, tumutok ka lang dyan, na huwag ka magpapadistract. No, what is the Knight of Wands and Ten of Pentacles?
Represent, guys, with the Eight of Cups for something moving forward. Makaka-move on ka rin dyan. Na makakawala at makakalaya ka din dyan. Unti-unti mo rin makakamtan, no, naman yung mga bagay na gusto mong marating, makuha sa buhay mo. No, ibig sabihin dito, magiging, magkakaroon ka ng pangmatagalan sitwasyon. No, magtiwala ka sa ginagawa mo, magtiwala ka sa sarili mo. Additional messages. And because there's something the Queen of Cups, emotional healing. Na manatili kang kalmado. No? At magkakaroon ka ng kapayapaang kaisipan at kapayapaang pakiramdam dito dahil unti-unti nang matatag- magtatagumpay, no, sa ginagawa mo para mabubunuto ka ng, mabubunutan ka ng tinik dito na makakaalis ka na. What is the Ten of Wands? Because the King of Pentacles. Represent with the Five of Cups. Some of you guys, nagkakaroon ka ng disappointment dahil parang feeling mo na pag-iiwanan ka na, na parang feeling mo hindi ka na nakakaalis dyan sa puro obligasyon at responsibilidad, puro problema, na maging secure at maging practical ka sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo. Hindi lang plano, kundi yung mga pinaghirapan mo. No? Mali ka lang kasi ng sistema. No? Mali ka lang ng, nung kung paano mo i-handle yung pinaghirapan mo. So let's see what is the Six of Pentacles and the Page of Cups. Represent with the Ten of Cups. No, magiging masaya at magiging mas maligaya ang pamilya mo. Magiging maayos sa sitwasyon mo. Magkakaroon ka ng ultimate happiness dito basta makinig ka sa gut feeling mo. No, maging balanse ka. Hindi pwedeng pa, puro bigay, hindi puro, puro asa sila sa'yo. What is the Three of Swords, the King of Cups? There's something, the Four of Pentacles, for saving money. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No, yung, um, ang nangyari kasi dito, you're also a breadwinner. No, provider ka dito. Ang nangyari kasi, inabuso ka rin nila. No, kaya kailangan magkaroon ka ng balance. So let's see what is additional messages, no, pagdating sa outcome. For the outcome is the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. No, makakabangon ka dyan. Matatapos din lahat ng bayarin mo. No, there's a Five of Swords, nagkakaroon ng fair, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. You need to moving forward. No? Unti-unti ka rin dyan makakawala at makakalaya. No? Huwag ka kasi nagpapakita ng pera. Anong nangyari kasi dito, nakikita kasi nila na marami kang pera, kaya umaasa sila. And there's a devil card. No, there's something, guys, with something toxic and negative, guys, no?
Kaya kailangan matuto ka na. No, ang, ang nangyayari dito, puro ka stress and anxiety, nagkakaroon ka na ng anxiety, sleepless nights. No? There's a toxic talaga dito, guys. Very toxic to. And of course, there's something the Six of Wands for victory. Pero magtatagumpay ka. No? Ano man yung hangarin, pangarap mo, makukuha mo yan. Ayusin mo lang yung sistema mo. And of course, there's something the Seven of Swords. See, there's a sneakiness. No? Some of you guys, no, kahit hindi na kailangan talagang inaano ka nila, no, parang niloloko ka na lang. So, kailangan, kumbaga, protection mo yung sarili mo. No, there's a cheating lying on you. What is additional messages with the Three of Swords and the King of Cups and the Four of Pentacles? So, referencing with the Death card. No, there's a something ending and a new beginning. No? Kailangan ng tapusin. No? Yung maling nakasanayan, malaking, maling nakagawian. No? Kailangan mo nang baguhin yung uh, maling sistema. No? So, let's see. What is additional messages for finances and career? Pagdating sa love life at kalusugan mo. Ito na yon. Tunghayan na natin yan. So, let's watch this. For finances and career, so let's see and watch this. Okay, so this is something the Four of Wands with something celebration. Unti-unti ka na makakaranas sa mga selebrasyon. Unti-unti ka na makakaranas sa kaginhawaan at kaayusan. Some of you may uuwi dito galing sa international, no? Galing sa ibang bansa. Maaaring babalik dito sa sa lugar ng sinilayan. And of course, this is something that's record with a confidence. So, kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka, no? Kumbaga, magiging maayos na, na rin ang sitwasyon mo dito. And this is something that chariot ka. There's a two joining forces, no? Kumbaga, marami talagang parating. Ibig sabihin, on point ka dito, guys, no? Kailangan mong um, tutukan. Ano ba talaga yung target intention mo? Ano ba talaga yung plano mo pagdating sa buhay mo? No? And there's a Six of Cups. No? There's a something, guys, na maaring, kumbaga, related with the past, no? Kumbaga, marami ka rin kasi dito pinagdaanan from the past na maaring nag-sink in sa'yo, no? Kaya parang ayaw mo na muling mangyari yung mga ganun scenario. So ngayon, kailangan mong matuto, no? Kailangan mong uh, magising sa katotohanan. No, there's a two of Cups in a partnership. Na may mga bagay na nangyari sa nakaraan na maaaring uh, manumbalik sa kasalukuyan. Na may mga mabubuo at maayos na relasyon at magiging maayos ang kalagayan mo pagdating sa pagkakaperahan. No, some of you, babalik ka sa dati mong trabaho or babalik ka sa uh, sa nakagisnan mo, nakagawian mo. No, magiging maayos ng takbo ng pagkakaperahan mo. No, matuto ka lang from the lesson. No? What is additional messages pagdating sa love life? There's the lovers. No, meron talaga about sa pag-ibig, sa relasyon, sa asawa, sa pamilya.
And of course, there's something the Ace of Cups. There's something a new love. Some of you, if you are being single, maaaring may bagong taong babalik. No? Or may taong darating, may taong babalik. No? Ibig sabihin, may, may, it's either a new love or a person coming back. No? And there's something the Page of Wands. May maganda kang balita, impormasyon na ma malalaman, makukuha, makakatanggap ka ng messages, phone call for this person, no? An email. And there's a Two of Wands with a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance sa physical, mental, and emotional. And because there's something, uh, guys, with a Three of Wands, no? There's a waiting for a waiting for ship. Ito hinihintay mong tao na bumalik, no? Hinihintay mong bumalik at dumating, no? Babalik na siya at darating na. And there's another Pentacle with a blossoming, na magiging maayos na ang iyong pagsasama at ang iyong relasyon, no? Maaaring magbubukas kayo ng business, no? What is additional messages tayo pagdating naman sa kalusugan? And there's a the Fool card for leap of faith, no? Ibig sabihin dito, dahil sa pananampalataya at tiwala mo, gagaling ka na sa iyong karamdaman. There's a Seven of Wands. Protection na mo yung sarili mo, yung mental health mo, yung physical health mo. And there's a Knight of Swords, no? Magiging mabilis ang sitwasyon na parang mabubunutan ka na talaga ng tinik dito. There's a Four of Cups, no? May mga bagay na kailangan pag-isipan. Huwag ka tumatanggap na pagkain na galing sa labas, ha? And because there's something the Knight of Swords, no? Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Iwasan mo yung more on coffee, ha? More on kape ka dito kaya hindi ka nakakatulog. And there's a star card for healing and recovery. Makaka magkakaroon ka ng kagalingan talaga dito. No? Hihilom yung mga nararamdaman mo, gagaling ka sa karamdaman mo, may himala, may miracle ako nakita. No? Yung akala mo wala ka ng pag-asa, but definitely, no? Makakabangon ka. Makakalaya ka dyan sa sakit mo. So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa magical fairy messages and of course, advices and of course, a pick a card yes or no. Pwede kang mag-question dito and of course, yung question mo, isa lang magiging sagot dyan, one, two, or three. Pipili ka lang ng isa doon. Then of course, comment down below kung anong number ang napili mo malala para malaman ko kung umabot ka ba dun sa reading na yon. So let's see and watch this. With the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent what? Represent with the winter. No, ngayong winter season, guys, na maaaring masagot na lahat, lahat ng katanungan mo. No? Maaaring itong, itong buwan na to, or itong buwan ng winter season, maaaring, kumbaga, magkakaroon ka na ng realization. And because this is something emotional healing. Na magiging kalmado ng pakiramdam mo, sinasabi ko magiging maayos talaga yung pakiramdam mo dito, guys. There's something a blessing for love. No? And admit your true feelings to yourself. No? Basta tanggapin mo sa sarili mo kung ano talaga yung nararamdaman mo. Stop pretending. No? Huwag ka magpanggap.
Show the world the real you. Ganon. So what is the yin and yang oracle card? Represent with apology. Meron talagang hihingi ng tawad. Meron talagang babalik from the past. No? There's an apology and there's an ego. Alisin mo yung pride and ego. No? Yung luho, bisyo, or ito yung ego or pride. No? And this is something a third eye with a clarity. Bibigyan liwanag sa iyo lahat. No? Some of you may third eye ka talaga. Literal na third eye. Na nakakakita ka ng mga uncreatures. So let's see what is additional messages with the romance uh, with the Mystic Love Oracle deck. Ay, with synchronicities pa pala to. With synchronicities represent what? And there's imaginations. No, maraming tumatakbo sa isip mo. Plano, pangarap. No, you're also creativity. No, parang meron kang, um, you're also being creator. No, kaya mong gumawa ng isang bagay or even craft. No, yung mga gawa-gawa with your skills and talent. No, there's a beauty. No? Maaaring magiging maganda na sitwasyon mo or maaaring maganda at gwapo ka literal. And this is something a change. No, unti-unti na rin magbabago ang mga kaganapan sa buhay mo, magkakaroon ng transformation. And there's a creativity. See? Meron talagang something creativity talaga. There's a, something colorful and powerful. What is the romance angel for Mystic Love Oracle deck? So represent with the between the lines. Now look what's hidden. Alamin mo yung mga bagay na nakatago pa sa buhay mo. Ano pa yung mangyayari sa'yo sa eksena na to? And this is something a divine masculine. Na meron dito guys na you are also um, a Libra na masculine or ma you are dealing with a masculine person. And this is something a legal matter. Meron talaga usapin about sa legal. What is additional messages? With an angel's number represent what? With an angel's number represent what? Represent eleven twenty-two with a great ship. No? First, focus on your positive changes occurring due to your efforts. Then expand your horizon and permit yourself to try something new. So many positive shifts are in store for you. The world around you is changing in your favor of your attention. Ito yung sinasabi ko, di ba? Na kung ano ba talagang gusto mo mangyari sa buhay mo, tutukan mo. No? Huwag ka pa bago-bago, huwag ka pa iba-iba. You are also a Libra. You are also multitasking. Kaya, kaya marami kang gustong gawin. Pero kailangan alam mo sa sarili mo yung priorities mo. No? May mali kang sistema na nangyayari sa buhay mo. No? Kailangan ko ano ba talaga yung gusto mo mangyari? Ano man yung gusto mong uh, makuha, doon ka tumutok. Huwag yung paiba-iba. No? Magkakaroon, kumbaga, ang nangyayari kasi, kumbaga, Meron kang ginagawa, tapos meron kang nakita na bago, kukunin mo yon. So, kukunin mo pa yung isa. So, nagkakagulo-gulo yung ano mo, no? Yung attention mo. Hindi mo alam kung saan ka tututok, hindi mo alam kung ano unahin mo. So, guys, dapat alam mo sa sarili mo yung priorities mo. Alam mo sa sarili mo dapat ano yung mga bagay na kailangan mong unahin. Bago, bago ka kumuha ng isang bagay pa ulit, tapusin mo muna. No? So, let's see what is the Money Move Oracle deck. Ito yung sinasabi ko, na, nandun pala tayo sa unang chapter eh. May maling sistema kang nagagawa. No? What is the Money Move Oracle deck? Represent with the star power. No? Step into the spotlight. Become an influencer of the company and earn fame, popularity. No? Ibig sabihin dito, maaaring uh, sisikat ka or magiging kilala ka. No? Maaaring may mga bagay ka dito na maaaring makilala yung gawa mo, na magkaroon ng signature, uniqueness. So let's see what is the hidden, what lies with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago, no, sa hinaharap mo? Alamin na natin yan at tuklasin. What lies beneath with the hidden future? Represent, guys, with the fake friends. No, huwag ka nagtitiwala sa mga kaibigan mo. No, dahil some of them ay peke and this is something gave over. No, kailangan mo nang tapusin, no? Yung mga bagay na alam mong wala nang um, pag-asa pa or parang wala nang kahihinatnan pa. And there's a part of the light. Represent what? Let's see, guys, now what is the part of the light represent? Oh my God. Okay, there's a sparkle. Now, I transform fear into strength and release doubt for my mind. Fa- with faith in the goodness of the universe, I embrace and love myself as a soul, discovering the light that shines with me. Every challenges becomes an opportunity to step into my power, radiate my brilliance of my true self. Parang ibig, ibig sabihin dito, parang ikaw mismo yung magpapakilala sa sarili mo, no? Kumbaga makikilala at makikita mo kung ano ba talaga yung tunay na ikaw. Ano man yung kakayanan at kaalaman mo kung saan ka lalago at lalakas. So let's see what is additional messages. And there's a soul purpose. Ito yung sinasabi ko kanina, no? Na talagang tinutugma eh. No, dapat alam mo sa sarili mo yung purpose mo sa buhay. I trust the unique purpose by soul in here to fulfill every experiences, experiences, every challenges has been a part of my journey. To uncover this purpose, I embrace my path with confidence, knowing that each step brings me closer to fulfilling the divine calling that resides in my heart. Diba? Kung ano ba talaga yung sinasabi ng puso mo? Ano ba talaga yung gusto mong gawin? Yun ang tutukan mo. No, yung passion mo. And the shadow work represent what?
Kaya ko walang nangyayari sa buhay mo ngayon eh. Kasi pabago-bago yung gusto mong gawin. So, kailangan hanapin mo yung, yung bagay na saswak sa'yo. Yung bagay na alam mong kung saan ka lalago. No? And of course, there's something sacred boundaries. Kailangan mag-set ka ng boundaries sa sarili mo at alam mo sa sarili mo dapat yung grounds mo. Respecting and honoring, honoring your limits set you free. No? Palayain mo yung sarili mo sa, sa mga iniisip. No? Isa to kaya ka nai-stress eh. Dahil marami kang gustong gawin sa buhay mo, marami kang ba- bagay na, na ginagawa na hindi mo alam kung ano na yung priorities mo. So let's see what is the clarifying for life situation. Ay, for love situation. 'Di ba? Nandun tayo sa kaya mong gawin lahat yan eh. Nandun tayo sa alam mo lahat yan. Pero kailangan alam mo sa sarili mo dapat yung priorities mo. And of course, represent with a flight plan. No, some things, sometimes things fall apart for better things to come. So, see, may mga bagay talaga na ibibigay yan sa'yo kung karapat dapat sa'yo. Hindi mo kailangan pilitin, hindi mo kailangan puwersahin. Ipagkakaloob yan ayon sa kalooban ng Diyos. Let's see what's the clarifying for life situation. Alamin naman natin anong ganap mo pagdating sa buhay. What's the clarifying for um, life situation, guys? So there's something, guys, with the worth the effort. Embrace challenges and opportunities for growth, knowing your dedications will lead rewarding discoveries. Diba? Kumbaga, yung mga pinagpaguran mo, mga pinaghirapan mo, makukuha mo yan eh. Mararanasan mo yan. No, magkakaroon ka ng tagumpay dyan. Pero bago, paano ka magtatagumpay sa isang bagay na wala ka naman talagang um, tututukan, no? Kung pabago-bago. Sayang yung pinagpaguran mo, sayang yung pinaghirapan mo kasi hanggang umpisa lang, hindi mo natatapos. So, dapat, nag-i-stay ka sa isang bagay o dalawang bagay. Ganon. Kasi naguguluhan ka eh. May mga bagay na gusto mo pang gawin, may mga bagay na, na gusto mong unahin, gusto mong matapos, gusto mong magawa. Ang ending, hindi mo siya natatapos. So, let's see guys now, what is a pick a card, yes or no? Let's watch this. Okay guys, wala na tayong paligoy-ligoy pa. There's a yes or no. Umpisa na natin. Let's start with the number one. And there's a no. Barrier too strong, access denied. No, may mga bagay dito na, kumbaga, hindi para sa'yo. No, yung parang hindi talaga pumapabor yung bagay na to sa sitwasyon mo. No, ibig sabihin, hindi, hindi swak sa'yo. Hindi karapat dapat sa'yo. No? Ibig sabihin na, um, kumbaga, napakatibay nito para makapasok ka sa eksena na yan. No? Parang, hindi siya parang tugma dun sa kaalaman at kakayanan mo. No? So, let's see what is the number two.
And there's a number two, let's, there's something a yes. Golden and fortunate cloud lifting clear sky. Ibig sabihin nito, pagkatapos mong pagdaanan lahat ng mga bagay na yun, liliwanag yan sa'yo. Lilinawin yan sa'yo. At may magandang opportunity pa palang nakalaan para sa'yo. Diba? Doon mo makikita ang kahalagahan ng lahat ng ginagawa mo. So let's see. Let's proceed with the number three. There's a yes. It's going swiftly off the hook in the flow. No? Sumabay ka sa agos. No? Sumabay ka sa lahat ng mga bagay na nangyayari ngayon. No? Kung saan malakas, saan mga bagay na makakatulong sa'yo, yun natutukan mo. No? Kung alam mo yung mga bagay na to, na wala ka naman pang mapapala dyan, wala ka pang makukuha dyan, no? Kailangan mo muna ikalma yan. Tutukan mo kung ano ba talaga yung gusto mong gawin or intention mo talaga. Ano talaga yung passion mo. No? So guys, this is a special gabay for the month of May ten hanggang May sixteen for the sign of for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update request, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na hindi nag-skip ng ads, ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, umapaw na biyaya yung mga nabalik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.